So ayan mga kaponsi, bilang dagdag stocks natin dito sa tindahan, bumili kami ni Mrs. ng isang sakong wash sugar. So ayan mga kaponsi, samahan nyo ako at aayusin natin ngayon.
Pawis ang binuhos sa umaga pa
Ito mga kaponsi, oh, wash sugar, 1/4 kilo, nakapak na siya. So kailangan mapuno natin to dito. Ayan. Ito yung pinakalalagyanan ko ng pampuno. Actually mga kaponsi, pakita ko yung sako. Ayan. Anyway mga kaponsi, tara. Pakita ko muna sa inyo yung sako. So dito mga kaponsi, mas makakamura kasi nakapaking na to. Kung kayo bumibili ng mga para sa tindahan nyo na asukal, ayan mga kaponsi, nakasako na siya. Tapos kagandahan nito, naka plastic na siya and 1/4 kilo, hindi na kayo magtitimbang. O diba? So anyway mga kaponsi, back to work na tayo. Kailangan kasi natin maayos to bago may bumili. Habang wala pang bumibili, so tara, ayusin na natin to. Ayan. Sana maganda yung pagkakasalansan nyo lagi para kahit paano magkasya.
Ang galing! Ang galing!
Shoutout nga pala sa may mga tindahan dyan, sa mga masisipag na tindero, tindera kagaya ko. Ayan. Sa mag-asawang masisipag dyan, tulad namin ni Mrs. na naisipan magtindahan para may extra income tayo at meron tayo pang buhay sa pamilya. Ayan mga kaponsi. Ayan. Uy, may bakante sa gitna. So yan mga kaponsi, puno na. Kuha ulit tayo. Lagay natin dito. Medyo mainit lang mga kaponsi at medyo nakakapagod, pero kailangan yung gawin yan para kumita. Dito natin lalagay. Ayan. Medyo mas yan. So tara mga kaponsi, okay na siguro to. Next batch naman. Ayan. Up. Ayan. Ayan. Punuin natin to. Pwede pa to.
Third batch tayo siguro. Pagkatapos nito mga Ponzi, yung dalawa. Puno na. Sako na lang siguro dalhin natin dito. Yun lang, saan natin ilalagay? Dito siguro sa gilid. Oo, sige, last batch tayo. Yan, tara. Yun. Let's go. Ganda pa naman mga Ponzi, oh. Maaraw. Maganda rin naman yung naulan, kaso siyempre, di naman lahat ng pagkakataon dapat naulan. Yan. Yan. So yun mga Ponzi, okay na.
Ang galing! Ang galing!
Yan na yung last batch. Yan. Meron na tayong nagawa ngayong araw na to. So thanks for watching mga Ponzi.
Tulog ko'y laging hating gabi.
Kita-kits tayo sa next vlog. Like, comment, and subscribe.
Simot ang oras, hindi na ako natabi.
Peace mga Ponzi.